Panginoong Diyos, sa araw na ito, ikalima ng Hunyo twenty twenty-five, itinataas ko ang aking puso bilang pasasalamat sa iyo. Salamat po sa buhay, sa bawat hininga, sa bawat sandaling may pag-asa, sa bawat bagong araw na ipinagkakaloob mo. Salamat sa kalusugan na nagbibigay lakas, sa katawang kayang kumilos, sa isipan na gumagana, at sa pusong nakakaramdam ng pagmamahal. Alam kong hindi lahat ay perpekto, ngunit sa kabila ng lahat, narito ako, huminga, lumalaban, nananalig. Kaya salamat po, Panginoon, sa bawat biyaya, maging maliit o malaki. Idinadalangin ko rin ang mga may sakit. Yakapin mo sila ng iyong kagalingan. Damayan mo sila sa kanilang pag-asa at patatagin ang kanilang pananampalataya. Naway ang araw na ito, lima Hunyo twenty twenty-five, ay maging mapayapa, makabuluhan at puno ng pagkilala sa kabutihan mo. Maraming salamat, Panginoon, sa buhay at kalusugan. Patuloy mong pagpalain ang aking araw. Amen.